Sa garden, ito ang vlog natin ngayon. Ayan. Maraming bungang ubas. Nilinis ko na siya. Ayan na siya. Ayan, welcome to my channel, Vicky Chan Japan Japan. Subscribe at pindutin ang notification bell, like, comment. Ito yung puno ng ubas ko. Hello mga guys. Mga guys, ito yung puno ng ubas ko. Ayan siya. Ayan, oh. Hanggang dito siya. Yan. Namumulaklak na siya dito, oh. Nagbubunga-bunga na siya ng dahon, oh. Ganyan siya pag taglamig. Wala siyang dahon. Ayan na siya, oh. Ayan, ubas yan. Puno ng ubas. Ayan ang puno. Hanggang doon sa loob. Ayan. Ayan. Dito, hindi ko pa siya na, hindi ko pa siya na tatanggalan ng mga tuyong dahon dahil taglamig nga ngayon. Okay-okay na siya. Month of April ngayon. Ayan siya, oh. Kaya lilinisin ko ngayon siya. Tatanggalin ko ang mga tuyong dahon. Oh, nag, nag, nagdedero na siya, oh. Yung mga ano, yung mga, yung mga dahon. Pero lilinisin ko muna siya, yung mga tuyong dahon tatanggalin ko dahil hindi ko nga natanggal dahil busy ako sa work. Ang laki, ang hangin laki niyan, punong yan, oh. Nakapaligo dito sa ano, kaya binubungan namin yan eh, para hindi maganda ang pagkatubo niya. Ayan siya, oh. Kaya magtatanggal ako ng dahon yan. Ng puno ng ubas. Yan. Kaya nag, nag, aano siya, nagdadahon na siya, oh. Yan ang puno ng ubas. Yan ang puno ng ubas na tatanggalan ko ng mga tuyong dahon. Ito yung gamit ko sa pagtanggal ng dahon. Bagong bili ko. Ito may mahaba siya. Ayan. Gagawin ko. Yan, oh. Ito, masakit kaya sa mata ko. Mga tuyong dahon. Ganyan siya. Aakyat pa ako na hagdanan niya. Sige, ipapakita ko na lang ulit pag natang malinis na siya. Mahirap kaya yan. Mga tuyo, kala mo patay na pero hindi yan patay. Ayan, babagsakan ng dahon. Diba?
Ayan, maging nalinis na. Wala na mga tuyong dahon. Ayan, ang... Ayan, nakita na yung mga dahon-dahon na tumutubo. Pero, ang baba, ayan, ang dami kong lilinisin mga kalat na tuyo ng ubas na dahon. Ayan, lilinisin ko muna siya. Pati lamesa, lilinisin ko siya. Ang daming, daming duming bumagsak. Linis muna tayo ng table. Linis-linis. Para maalis yung mga dumi. Yung mga dahon tuyo ng ubas. Ayan, o. Ayan, tuyo. Ayan. Simulan ko dito sa pagwawalis. Dito na tayo. Yung mga kabuhay ko ng item.
Ayan, tapos na yung taas, natanggal ko na yung mga dahon. Ito naman ang lilinisin ko mga bumagsak na dahon. Ayan ang buhay Japan. <laughs> Linis-linis ng kapaligiran ng buong bahay. Walang katulong, lahat ako gumagawa. Ayan. May work ako kinabukasan, kailangan malinis ito.
A few moments later.
Ito na nga pala yung mga bunga ng ubas na dati eh wala siyang dahon, wala siyang sanga-sanga, nagkasanga-sanga na siya. Ayan, basta August marami na siyang bunga. Buwan ng August tong pagbubunga ng ubas. Ayan, oh. Kaya pag ano, ang kulay ng ubas na yan, pag violet na, matamis na yan. Ano, ang dami niya, ang dami niyang bunga. Katiktik na naman ang bunga itong ubas ko. Matamis siya, hindi ko nga lang siya naayos. Ay, ito, ito. Sobrang tamis niyan. Ayan, tutok ko siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Tamis niya, oh. Ayan ang ano niya. Ayan ang mga bunga ng ubas. Marami siyang bunga. Binidyo ko na wala siyang dahon, wala siyang ubas. Ito, katiktik din siya sa bunga dito sa labasan. Ayan, oh. Diba? Ayan. Ang daming bunga dito, oh. Matamis to, eh, oh. Ayan, pitasin natin. Ayan ang itsura niya. Mm. Tamis. Kaya pag nanonood kami ng T V, papak lang kami ng papak ng ubas ng asawa ko.
Ayan, ang dami. Hanggang dito siya, oh. Pinamimigay ko lang ito pag ano, sa mga friend ko, sa simbahan, pag uma-attend, pag nakikinig, papakan ito. Dito, oh. Wala ako ngayong, walang bunga ngayon ano ko, yung blueberry ko. Puro ubas lang siya. Ayan, ganda, oh, no? Ito yung puno niya. Wala dating nililinis ko. Ngayon, eh, ngayon, eh, hatid ko sa bunga na hindi ko alam kung paano ko ma-, mapipitas itong mga ito. Ang dami. Kaya habang nagbibideo ako, papak lang ng papak. Malinis naman siya, oh. Organic yung mga yan, organic. Wala akong nilalagay dyan, kundi ang pinandidilig ko dito eh, ugas ng bigas. Ayan, ang ubas ko. Ubas-ubas. Diba? Diba? Kaya sabi ko, bibidyoan ko at para may content naman ako sa Y T ko. Ayan, diba? Dito kami nagpipik dito. Ayan kami nag-barbecue. Baba, barbecue na. Ayan po. Salamat po. Please subscribe, like, comment sa aking YouTube channel, Vicky Chan Japan Japan. Ang bunga ng ubas dito sa aking garden. Ayan. Ang dami niyang bunga. Hmm. Ito, oh. Pitas-pitas ng ubas sa garden. Ang aking hmm. Diba? Ayan na siya, oh. Ayan, ang ganda-ganda niya. Hinog na hinog na siya. Oh. Diba? Hindi ko mapipitas dahil nagbibideo ako. Ayan, hinog ng ubas. May mga hinog na, kaya pitas-pitasin na. Ayan. Dami na rin niya. Oh. Ayan ang ubas. Pitas na pitas. Ang aking napitas. Dahil tabitay. Nakakain ako ng ubas kaya pinitas ko na, pero matamis na siya. Ayan o. Magaling itong ubas na to. Pag sinubo mo sa bibig, pipindutin mo ganyan kung saan lumalabas sa balat. Ayan ang matamis. Hmm, matamis. Kahit may buto, matamis. Dami ng ubas. Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan, ang napitas natin ubas. Ayan, pitasin na. Baka mabulok pa. Nagpusimula ng mabulok. Ayan. Ay! May ano, tawag dito. Ayan o. Tawag. Ayan, mga na-harvest ko. Oh.